Panibagong araw, panibagong vlog! Welcome na naman ulit sa ating channel! <laughs> Samahan niyo na naman ulit kami sa kaganapan namin ng isang araw, kaninang umaga at nung isang araw pa talaga. Charing! Napahala talaga si Ate Drumby dahil totoo naman talaga, guys, no, nung Lunes pa ito, yung video na ito. Tapos kanina, nagpunta na naman ulit kami sa Catbalogan. Dapat kailangan talaga dahil nga nagkamali sila nung ibinigay sa akin yung resibo. Meron kasing chichirya na nagkahalagang 1,056. O di ba napakalaki? Itong chichirya na ito, guys, yan. Yung Lion at saka yung Super Crunch, yung isa doon, yung Lion na iyon ay nailagay nila sa resibo na 1,056, 88 pesos lang naman yung isang piraso nun. Tapos hindi agad kami nakabalik doon dahil di ba nagbagyo. Tapos ayun, kanina lang kami nakapagdesisyon na babalik doon sa Catbalogan para mag-deliver. Tapos bibili na rin ng harina pandagdag sa ating stock dito sa tindahan namin dahil wala pa nga nag-deliver dyan sa Buray. Wala pa silang harina, no? Hindi pa nagchat-chat sa akin si ate. Kaya ayun talaga, kailangan namin bumili ng harina doon sa Catbalogan. Tapos nag-deliver din yung mga Sting at saka yung mga Pepsi. Kaya kumuha na rin ako ng mga 1.5 at saka yung litro na Pepsi dahil mabenta yun dito sa ating tindahan. Tapos fast forward na tayo kinagabihan. Ayun, nag-exercise muna ako, no? Pagkatapos kong maligo, nag-exercise lang tayo, guys, mga 30 minutes lang. Tapos itong video naman ito ay wala talaga kaming balak na pumunta doon sa peryahan. Ayan, dito ay nag-video-video na nga ako para nga i-upload ko pandagdag dito sa ating video. At ako nga yung naka-duty dito sa tindahan. Tapos bigla namang nag-chat si Ate Dronby at nagpapakuha nga kasi nandun siya sa Paranas. At dahil gabi na, ako na lang yung kumuha sa kanya. Kaya ayun, nagdesisyon ako na ako na lang. Tapos si Papa Udon yung nagtitinda dito sa tindahan. O, di ba, nag-video-video na nga ako habang hindi pa nga naka ano yung ating mga tumer. Fast forward na rin tayo. Andito na nga kami sa Muchong. Ayan, diretso na kami dito. Pagkuha kay Ate Dronby doon sa Paranas, nagdiretso na kami dito sa Peryahan para mag-joyride, joyride din, no? Tapos ayan, nag-ano lang kami, naperde kami 100 pesos. Tapos ayun, umuwi agad din kami. Hindi naman kami nagtagal dito sa Peryahan. Dahil gabi na rin at medyo malayo yung Muchong. Ayan, na-enjoy-enjoy lang ni Alter saglit yung perya-perya dito. Tapos ayan si Janine, nakita niya nga na may sumakay doon sa Ferris wheel. Parang gusto niya rin sumakay, guys, no? Pero natakot talaga siya. Tapos ayan, gusto na rin ni Alter na pumasok doon sa mga ano, hindi ko pinasakay dahil sabi ba <laughs> naman niya doon, ano daw yung tawag doon, ay siya lang mag-isa doon. Kaya ayun, hindi na siya sumakay. Tapos ayan, si Janine nakita niya na may sumakay na mga bata. Parang gusto niyang sumakay na parang hindi. Sabi ko, wag ka na sumakay kasi baka magsuka siya.
Kaya ayan, tambay-tambay lang kami dito saglit. Ayan, tinatanong ko sila kung ano pa yung gusto nila, no? So wala naman. Ayan, at pumunta kami doon sa may color game dahil nandito pala yung color game sa gilid at malapit sa kanal kaya hindi rin kami nagtagal dito. Nagtaya lang kami ng 50 pesos at naperde. So, ayun, sa simula, nanalo. Tapos last na, naperde na. At medyo mabaho dyan guys kasi malapit lang sa kanal, no? Tapos malapit din sa merkado ba? Kaya ayan, hindi kami nagtagal dyan sa color game dahil maamoy nga yung kanal dyan. Kaya ayun, tambay-tambay lang saglit. Palipas oras at pagkatapos nga naperde ang 100 pesos ay umuwi din agad kami. Ayan, nagpahabol pa si Alter at nakakuha siya ng candy dahil naka ano siya ng isang bola ba. Ayan o, nakakuha siya isang candy lang naman. Tuwang-tuwa si Alter dahil napatumba niya yung isang bola dyan. Nag-enjoy din si Alter kanan piso. Charing. Pati rin kami nag-enjoy dahil napatawa kami kay Alter. Nagtalon-talon kasi siya yung nanalo siya no ng isang piraso. Dalawang candy lang naman yung ano niya, yung papremyo niya dyan. Dahil isang bola, dalawang candy. O, di ba?
Ay, open naman.
Tapos pagka tapos namin dyan, ayan, mayroon pa akong mga barya-barya sa bulsa kaya inubos ko na, malay mo makakuha kami ng baso or plato dito sa Itcha-Itcha. Kaya ayan, dito na rin namin tinapos yung aming mga barya-barya sa bulsa ko. Ayan, naubos talaga yung aking 50 <laughs> pesos dyan. Isang beses lang ako nanalo guys, 6 pesos lang yung isa na shoot ko dyan. Hindi talaga ako, yung punteriya ko dyan, yung plato or baso ba. Pero hindi talaga kami nakakuha ng plato or baso. Naubos na lang talaga yung 100 pesos. Tapos nagdagdag pa ng 50, o di ba? Natalo na siya. Charing. So at dahil naubos na yung pera namin guys, hindi na naman kayo nagtagal, umuwi agad kami. Ayan, pauwi na kami dyan at medyo nga malayo yung Mochong. Pero okay lang naman dahil joyride, joyride ba tayo ba? Tapos ayun, mapawa pag ulan bulan. Kaya hindi nakakatakot yung daan guys, no, dahil hindi siya madilim ba at hindi rin maulan, hindi madulas yung daan. Kaya maganda talaga mag joyride, joyride, mag motor-motor pag gabi. Ayan, dahil hindi madulas yung daan at hindi maulan. Tapos, hindi naman namin naubos yung pera namin. Dumaan na lang kami dito sa milk teahan. Mabusog ka pa kaysa naman maperde sa peryahan. Kaya ayan, binili na lang namin yung pera namin dito sa milk teahan. Kaya dumaan kami dito sa milk teahan. Ayan, mabusog pa kami, no? Kaysa naman maubos lang doon sa peryahan. Hindi namin tinaya lahat. Ayan, at naghati-hati na nga kami dito sa tatlong basong milk tea. Ayan si Alter.
Nag-enjoy din yung bata.
At dahil tatlong piraso lang yung in-order namin guys, kaya ayan, tinikman na lang namin yung bawat isa, no. Dahil iba-ibang flavor yung kinuha namin para tikim-tikim na lang talaga dahil gabi naman at super tamis din talaga ng milk tea. Kaya ayan, tikim-tikimay na lang talaga kami dito at hati-hati na lang dahil medyo mahal yung milk tea. At dahil alas 8 na rin guys, no, hindi rin kami nagtagal dito, hindi na rin kami nagtambay-tambay, doon na lang kami sa bahay para mahatian din namin si Ate Amshi at saka si Kuya Dritz nitong aming milk tea, milk tea. O siya, hanggang dito na lang muna yung ating video. Thank you for watching. God bless us all. Bukas naman ulit. Bye!